Ayan po yung ugali ng ina. Ayaw magpadede. Tingnan niyo po yung mga anak po niya. Yan. Gusto lang po parati nasa labas. Yan. Oh, tingnan niyo po, oh. Oh, may ugali na po, oh. Yung mga baby niya, hinayaan na lang. Gusto dumede, ayaw magpadede. Tingnan niyo po, ayan. Tingnan niyo po, marunong talaga siya magbukas, oh. Ayan po ay, ganyan po ang kanyang ugali. Gusto lang po niya sa labas. Tingnan niyo naman po yung kanyang mga anak. Yan. Gusto dumede, ayaw magpadede. CHUCHAI! Salbahe ka talaga, oh. Tingnan niyo po. Ayan niyo po. Ganyan po ang ginagawa niya. Ayan. Ganyan, akala mo naman mauubos na yan. Tiles yan. Yan, yung mga anak niya, oh. Sige, CHUCHAI, ubusin mo yan. Kakaawa yung mga anak niya. Ayaw padede. Ayun yung mga anak niya doon. Kanya-kanya na lang. Kung anong gagawin nila para makadede. Yan. Yan, yung itsurang yan. Talagang hinangata niya. Oh. Ayan po. Yan. Yan. Hanapin ang pagkakampi. Yung papa niya kasi, yan. Kawawa naman yung mga anak niya. Ayaw padedehin. Ayan po, oh. Tingnan mo siya. Ayan yung mga anak niya. Hindi tuloy makadede yung mga anak niya. Nag-uunahan na lang. Oh. Tingnan mo, oh. Ganyan po yung ugali niya, no. Oh. Gusto niyang buksan kasi gusto niyang makawala dyan. Eh, kanina pa po siya nasa labasan. Ayan. Yung mga anak niya, ayaw niyang pakainin. Oh.
Ayan. Ay, tsura po niyan. Ayan, oh. Oo nga, CHUCHAI, maubos mo nga yan. Kawawa naman yung mga baby mo, oh. Hindi mo pinapadede. Tinan mo. Nagugutom na yung mga anak mo, ayaw mong padede. Padede ka muna bago kita palabasin. Dali na.
Marunong na kaya mga yan dumila? Marunong na yan. Yung didilaan yung gatas?
Try natin.
Nga, ano?
Meron na naman ang dami, oh.
Tragis talaga. Ang bilis, ano? Ano, pagka...
Yan, nakahiga na lang yung isa. Wawa naman. Yung dalawa. Ah, sige. Tapos, paanohan na lang natin. Balantong, balantong. Sige.
Siya mo mami sa gatas. Bear Brand Rock Top.
Yung mga pinipili talaga niyang buksan, eh. Kawawa naman yung mga babies.
Yan, nakahiga na lang siya. Hindi kasi pinadede. Yung dalawa, doon. Ito naman yung dalawa dito. Ito, yung gatas nila.
Hindi pa marunong. Kumakauna, oh.
Buti nga yun, kumakahol na yung manok ko, hindi ba tumata? Tumitilaok eh.
<laughs> Ay, pa, ano yung mga ano? Kuya, ano to para matuyo. Basa-basa pa yung mga brief.
Bitawan mo na, sis.
Naano kasi eh. Inano ko lang.
Hindi na yan. Didila lang ng didila yan dyan. Busog na yan, busog na.
Oh, alala. <laughs> Bigla nalunod. <laughs>
Busog na yan, busog na.
Ang lapad ng ulo niya.
Ay, hindi. Isa yung isa, yung puti.
Maano?
Dali. Yan, dali. Hindi pa ano talaga siya.
Ayaw pa yung baby. Yung maliit. Hindi pa marunong.
Hindi pa. Maano pa yung ano niya.
Katulad doon sa isa dumidila na.
First time eh. Maano pa lang yan, nakikiramdam pa yan.
<laughs> Ginungod-ngod sa gatas.
Ganyan talaga yan. Yung malasahan nila yan.
Ay, talaga si Chucha. Ay, matira dyan akin yan.
Lulublob yan.
Lahat ng gatas Chuchay.
Yung iba.
Hindi pa nga, ano lang siya.
Ito, mga damit. Tapos baka ito bumuhos eh, at least ito safety sila. Isa yan, kung ano na lang yan, tuyong-tuyo na yan.
Ano lalagay yan?
Yan, ihilera mo dyan.
Ito malakas, malakas.
Malakas, ano malakas?
Malakas siya umano.
Dumila. Sino?
Itong brown na may white.
Malaki?
Sige, magpakaano ka dyan, baka busog ikaw.